Nagdiriwang tayo ng mga kapistahan ng Diyos. Ipinagdiriwang natin ang araw ng Sabat. Sinusunod natin ang bagong tipan. Sa tuwing sinasabi natin ito, napapaisip tayo ng gaano kahalaga ang katutuhan ng ito na iaalay ng Diyos ang kanyang buhay. Ibinubuhos pa ang kanyang dugo para ihatid ito sa kanyang mga anak na pinakamamahal niya. Ito ay isang espiritual na obra maestra na nagsakripisyo pa ang Diyos para ibigay ito sa atin, ang kanyang mga minamahal na anak. Labintatlong taon matapos ibenta ang teritoryo ng Alaska sa halagang 7.2 milyong dolyar. Humagulgul marahil ang mga taga-Russia at napaluhod ng naunawaan nila na 300 milyong dolyar na halaga ng ginto ang nakatago roon. Ang mga hindi lubusang nakakaunawa sa halaga ng araw ng sabado, ng Paskwa, o ng pitong kapistahan sa tatlong panahon ay maaaring mag-isip ng gaano kahalaga ang pangingili ng araw ng sabado. Gaano kahalaga ang pagdiriwang ng mga kapistahan? Kaya iniisip lang nilang, sinabi sa atin ng Diyos na ipangilin ito, kaya dapat natin itong ipangilin. Gayunman, naglalaman ito ng higit na halaga. Ang Sabbath na ipinagdiriwang natin ngayon ay may malaking halaga. Nasusulat, ang mga bagay na ito ay pinananabikang makita ng mga anghel. Pag pinag-isipan natin ang bagay na ito, dapat nating magtanong sa sarili ng, bakit sinubukan ng Diyos na ibigay sa atin ang mahalagang katutuhan ng ito, kahit sa pagbubuhos ng kanyang dugo. Hindi tayo dapat na pumunta lang sa simbahan tuwing Sabado. May higit na halaga kaysa roon sa bagong tipan. Kung hindi natin mauunawaan ang tunay na halaga nito, may isa sa walang bahala natin ang Sabbath, ang Paskwa, ang mga kapistahan, at ang bagong tipan. Ganoon ba ito kahalaga? Patuloy na binubulong ni Satanas ang espiritwal na tukso. Gayunman, may masasamang pakana ng Diablo para kunin ang katotohanan sa atin. Ano ang sinabi ng Diyos? Ano ang dapat nating gawin hanggang sa kanyang pagdating? Sinabi ng Diyos, panghawakan niyo ito. Pag-isipan ang panlabas na anyo ng Alaska. Hindi ito masasaka. Hindi maaaring manirahan doon ang mga tao. Maaaring magmukha itong walang halaga. Ito ay dahil ang lahat ay nakatago sa loob. Pareho ito sa sabath at sa mga kapistahan na ipinagdiriwang natin ngayon. Tutuorin ito sa katotohanan ng bagong tipan na tinuro ng Diyos nang pumarito siya sa lupa sa laman sa ikalawang pagkakataon sa huling panahon. Gaano ito kahalaga na nasusulat na, ang mga bagay na nakikita ay may katapusan, subalit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Ang halaga ay walang hanggan. Hindi ito mailalarawan sa salita, tama? Ang Biblia ay ang salita ng Diyos na nagtuturo sa atin tanging ng katotohanan. Ito ay ang aklat ng katotohanan, hindi nito tayo kailanman nililinlang sa paglalarawan ng isang bagay na walang kabuluhan, na tila isa itong bagay na mahalaga.